African Swine Fever pumasok na po sa aming probinsya sa Bohol. Lalong-lalo na sa aming lugar po dito po sa Baclayon. May tatlo na pong barangay na tinatamaan po ng ASF. Yung mga baboy po nila ay namatay po, mga kaibigan. At saka, kinukunan po ito ng mga blood test at saka nagpositive po ito sa rapid test. So sa iba naman pong lugar o sa iba naman pong lungsod po, mga kaibigan, dito sa aming probinsya, lahat talaga ng mga backyard na nag-alaga ng baboy, namamatay talaga yung mga baboy nila. Meron pong isang semi-commercial po na mga piggery doon po sa bandang Talibon. Yan po, yung mga baboy po nila ay nauubos talaga mula po sa inahin, barako, mga biik, mga fattening dahil po sa sakit na ASF. Ito po ay isa pong dagok at isa po itong banta sa aming lahat po ng mga nag-aalaga ng baboy po dito po sa aming probinsya. Kasi po, malaki pong pera ang ating pong ini-invest doon po sa pag-alaga ng baboy. Kaya, sobrang sakit po sa dibdib kapag yung ating pong malagang baboy ay namatay. Sobrang sakit po sa dibdib kapag yung ating malagang baboy po ay pinapatay. Sobrang sakit po sa ating dibdib na yung ating pong mga alagang baboy po ay iniilibing ng buhay dahil po sa virus na iyan. Kaya po dito po sa aming lugar, doble ingat po kami sa aming biosecurity para po hindi po mapasukan ng virus ang aming pong mga babuyan po, mga kaibigan.